Kabulagon ko sa akong uyab nga tomboy. Kay iyaha naman isulod pati ang iyang bukton. Ana pa sila D J Sam, mas lami daw magmahal ang mga tomboy. Maong ako apong gisulayan. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang Apple. thirty-one years old ko og duna na ko'y duha ka mga anak. Isa pod ko sa mga gibinuangan o gibiktima sa mga walay klarong lalaki. Sa ako nang gikaingon, anakan akog duha og lahi-lahi ang amahan. Unsaon man, pulos man mga bakakon ang ako natungnan. Ang amahan sa akong anak, D J Sam, o sa una na akong anak, human ko niya gibuntis, gibiyaan ra ko, kay ingon pa siya, di pa daw siya ready. Sa ikaduha nako, ginasaaran ra kong pakaslan, pero ang ending, minyo naman diay siya. Wa ko'y plano nga mahimong kabit. Maong gibulagan gyud nako siya, D J Sam. Ginahabol ko niya pero wa na jud ko tungod kay di ko gusto nga makaguba og pamilya. Dugay pod ko nga wa makauyab, D J Sam, kay tungod lagi sa trauma nga akong naagian sa pakipagrelasyon. Gi-raise nako akong duha ka mga anak bisan way suporta sa ilang mga amahan. Sa trabahoan nako, D J Sam, nakaila nako si Boboy. Tomboy na siya, D J Sam, ug nagkauyab ming duha. Gitry nako kay ligdong man gyud pod siya nga pagkatao. Palangga niya og dawat ang ako mga anak. Pero wa ko nakipag-live-in niya, D J Sam. Gusto na siya pero wa ko misugot. One time naghotel ming duha. Kana bitawng nangita gyud siyag pamaagi nga naay mahitabo sa amo ang duha, D J Sam. Tuod man, naa gyud. Maayo siya mo romansa sa kama, D J Sam. Satisfy ko diha. Pero ang lain lang, kay murag halos kuoto naman niya pati ang akong atay, kay isulod naman niya pati bukton na, D J Sam. Kung muangal ko, mugara naman hinuon. Human na mog loving-loving, D J Sam, ug human siya masatisfy, mura jud kog nakuhaan nga murag gikan na cesarean. Sakit. Kabaw mo, gusto na pud siyang muusab, D J Sam, pero di na ko ganahan. Kay kung ana naman lang, ako na lang siyang bulagan. Pero ang kalain lang kay kung ako daw siyang bulagan, D J Sam, muambak daw siya sa building. Magpakamatay daw siya. Naglibog ko unsay buhaton nako karon, D J Sam. Please lang, tambagi ko ninyo og sa imong mga viewers. Imong sender, Apple.